Pag-uusapan natin sa video na ito ang kasaysayan ng Paco Park na noon ay kilala na Paco Cemetery at bakit marami dito nagpaparamdam na di mapaliwanag. So tara!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Bago tayo magsimula, kung mahilig ka sa mga ganitong video ay subscribe mo na yan para lagi ka updated sa parating pa nating mga uploads. Isa nga ang Paco Park sa madalas pasyalan sa Maynila dahil sa makaluma at payapa nitong paligid at madalas din itong puntahan ng mga estudyanteng gumagawa ng mga group projects dahil meron ditong malapit na eskwelahan. Pero bago pa man maging pasyalan ng Paco Park, meron muna itong madilim na nakaraan dahil ito ay dating Paco Cemetery. Bago tayo mapunta sa main topic natin, saan muna nga ba hinango ang salitang Paco? Ang Paco ay isang samahan ng mga Pransiskano dahil ang nickname na Francisco sa Espanyol ay Paco ang tawag. Sila ang nagmamahala noon sa Paco. eighteen oh seven nang itayo ang Paco Cemetery o ang tawag noon ay Cementerio General de Dilao. Dinisenyo ito ni Maestro de Obras Nicolas Ruiz sa pamumuno ni Don Jose Col. Binuksan ang Paco Cemetery noong eighteen twenty-two. Tinayo ito para sa libingan ng mga mayayamang tao sa Maynila at para itigil na din ang paglilibing ng mga tao sa loob ng simbahan na tinatawag noon na parokya. Ang patunay noon na ginagawang libingan ang loob ng simbahan ay ang Santa Ana Church at San Agustin at Malabon Church. Ilan sila sa patunay. eighteen twenty-two pa sana ang lehitimong pagbubukas sa Paco Cemetery, pero napaaga ito ng dalawang taon dahil nagkaroon ng mga sakit ang mga tao sa Maynila. Ang sakit nga na ito ay tinatawag na kolera. Nakuha ng mga tao ang sakit na ito dahil sa pag-inom nila ng tubig. eighteen twenty, maraming nailibing na tao sa Paco Cemetery dahil sa sakit na iyon. Makalipas ang isang buwan, napigilan naman ito sa tulong ng paggagamot ng mga praileng Dominikano. Kapalit ay binigay sa kanila ang lupa ng siyam na nicho sa Paco Cemetery sa pangunguna ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Nahahati sa dalawa ang Paco Cemetery.
Ang inner wall at outer wall. Unahin natin ang inner wall, kung saan nandoon ang chapel o kapilya ni Saint Pancratius. Si Saint Pancratius ay isang Romanong sundalo na naging martir sa edad lamang na fourteen years old. Ang outer wall naman ay pinatayo ni Gobernador General Fernando Nolasgaray y Escudero noong eighteen fifty-nine. May mga bahagi rin ang Paco Cemetery, ang osaryo kung saan dito inilibing ang mga batang namatay. May mga kilalang tao din ang nalibing dito. Isa nga dyan ay si Jose Rizal. Opo, dito unang nilibing si Doctor Jose Rizal matapos ang execution niya sa Bagong Bayan noong December thirty, eighteen ninety-six. Nilipat ang mga labi ni Doctor Rizal sa Calle Estraude sa Maynila. At taong nineteen twelve naman ay diniretso na ito sa Luneta Park hanggang sa kasalukuyan. Leonor Rivera ang sinabing babaeng minahal ng sobra ni Doctor Rizal. Sa nakakalungkot na pangyayari, nasira ang libingan ni Leonora Rivera noong World War Two at ang mga paring sila Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora o mas kilala na Gomburza. Malaki ang naging parte nila sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. At si General Henry Ware Lawton, isang U S General na malaki ang naitulong noong panahon ng Spanish-American War. Sinasabi din ng Plaza Lawton ay sa kanya ay pinangalan na ngayon ay Liwasang Bonifacio na. Pero ang labi ni Lawton ay di kalaunay kinuha at nilipat sa Arlington National Cemetery sa Amerika. Nang makuha ng mga Amerikano ang Pilipinas mula sa mga Espanyol, pinasara ng mga ito ang ilan sa mga sementeryo at isa nga dyan ay ang Paco Cemetery noong nineteen twelve. Dahil daw sa sanitary reasons, kasama din sa pinasara ng mga Amerikano ay ang sementeryo ng Balik-Balik sa Sampaloc at sa Santa Cruz sa Maynila at marami pang iba. At noong World War Two, ang Paco Cemetery ay naging imbakan ng mga bala dahil sa mga fortress nitong lugar katulad ng sa Intramuros. At matapos ang World War Two ay napabayaan na ang Paco Cemetery. Ngunit ang panahon ni President Diosdado Macapagal ay ginawa itong National Park at ang panahon naman ni dating Ferdinand Marcos ay ibinigay pangalaga nito sa N P D C o National Parks Development Committee. Ngayon, ang Paco Cemetery ay kilala bilang Paco Park and Cemetery. Matapos natin kilalanin ang Paco Cemetery o ang Paco Park, alamin naman natin kung bakit marami dito nagpaparamdam. Oo nga, at dati itong libingan ng mga patay at maraming nasira na nicho dito noong panahon ng World War Two. At sa pagsasaliksik ko, marami akong nabasang kwento tungkol sa mga nagpaparamdam sa Paco Park. Isa na nga dyan ang kaluluwa ni Margarita Miguel Covarrubias. Madalas daw itong magparamdam sa mga gwardiya ng nasabing lugar. Isa pa nga, minsan nagtrending ng practice ng dalawang teenager na habang nagpa-practice sila ay biglang may batang tumakbo sa likod nila.
Na ayon sa dalawa ay wala namang bata ng mga oras na yun. November two, two thousand three, may isang set na ginanap mismo sa Paco Park ay iba ang pakiramdam ng lugar na animoy maraming nakatingin sa kanila. Ay mayroon pang mga capture ng camera ng mga di maipaliwanag na bagay. At ang huli ay nagtrending noon na K M J S na pagpunta ni Ed Caluag sa Paco Park. Tatlong taon nang nakakalipas mula ngayon, tila ba pinapahirapan siya ng mga nakatira sa lugar. Ito ko nga lang nakita nagkaganon si Ed Caluag. Umabot pa sa punto na nasusuka siya dahil sa bigat ng pakiramdam sa lugar. Ganun pa man, meron mang iilang negatibong imahe ang Paco Park, mas marami pa din ang nakaka-appreciate sa ganda nito. Ng mga ilang palabas pa nga dito kinuha mismo sa Paco Park. Hindi man maganda ang pinagdaanan ng Paco Park sa mga nakalipas na panahon, ay gumawa naman ito ng magandang imahe sa kasalukuyan.